Sonshine Radio Report.
Samantala, utang na loob ng mga Marcos sa mga Duterte, idinetalye ng kapatid ni FPRRD. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Kapartner MJ Mondejar.
Para sa maraming kabataan ngayon, si Vice President Sara Duterte ang itinuturong dahilan kung bakit naging posible ang tagumpay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022. Ayon sa Pulse Asia at SWS surveys mula 2021, si VP Sara ang consistent na nangunguna sa presidential race bago pa man siya umatras para bigyang daan ang tambalang Uniteam. Ang Duterte factor ang nagsilbing pampabigat sa timbangan, lalo na sa Mindanao at sa masa, Class D at E voters na matibay na base ng kanilang pangalan. Pero sa bagong pagsisiwalat ni Eleanor Duterte, lumalabas na hindi lang ito isang simpleng political strategy ng eleksyon. Ayon sa kanya, may malalim na political alliance na ang pamilya Marcos at Duterte. Isang alyansang nagsimula pa sa panahon ni Ferdinand Marcos Sr. At ngayon ay tila may pilit ng sinisingil na utang na loob.
Election pa lang, alam na ni Marcos Sr., hindi siya manalo. I don't know if it was Macapagal or whoever was the kalaban niya. Alam niya kasi malakas. Kaya ang tao man gud sa Luzon, mix club na sila, Ilocano, Pampangueño, Bicolano, gano'n, Caviteño. Parang nagsurvey-survey siya, hindi siya manalo. Punta siya dito. Sabi niya, puntahan ko yun. May taong respetado dyan sa Mindanao. May nag-advise siguro sa kanya, si Duterte, si Gobernador Duterte. Malinis sa tao yan.
Presko pa sa alaala ng 83 anyos na si Miss Duterte ang mga tagpo ng personal na magpunta sa bahay nila noon dito sa Davao City si Marcos Sr. para hingin ang suporta ng kanyang ama para sa 1965 presidential elections. Panahon ito na matinding banggaan sa politika, isang no-holds barred na labanan sa pagitan ni Marcos Sr. at ng nooy nakaupong pangulo ng bansa na si Diosdado Macapagal.
Punta siya dito. Kinausap niya ang tatay ko, tulungan siya to win enough votes in Mindanao to offset doon sa kalaban niya. First term, he won. Sabi ng father ko, "Tulungan kita." But in Mindanao at that time, mga leaders dito na may pangalan, even in the region of Sulu, Jolo, ganyan. Kaibigan ng tatay ko yan eh. Kaya, for him to campaign and say, "Botohan na nato si Marcos kay dili ni mo daog ug ang iyang kalaban dito malakas sa Luzon."
Di, kampanya na sila, kampanya na gano'n. Eh, to make a long story short, he became President of the Republic of the Philippines.
At ngayong nabuwag na ang unity mo ang tambalang Marcos Jr. Sara Duterte, nakikita ng ate ni Tatay Digong na nauulit muli ang kasaysayan. Kasaysayan ng isang pamilya na gustong manatili habang buhay sa kapangyarihan.
Ginagaya ngayon yan ng anak niya, na they want to perpetuate. The real reason really na inaatake niya mga Duterte is because, tama yung sinabi ni Digong, he's right. They want to perpetuate the dynasty of the family. So they will spend money, they will steal money, they will bribe people, I don't know. Just so their family will benefit. Political move yan eh. Alam ko yan. Matagal ko nang alam yan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.